Good day everyone, update tayo sa ating mga alagang kambing at sa ating mga alagang heritage chicken pabo. Ito yung papakita ko sa inyo. Ayan. So ngayon medyo huminto yung ulan dito sa Tigaon, Camarines Sur. Pero kahit huminto, may kaunti pa ring ambon. At until now, siguro may isang linggo na huminto man, konting oras lang, pero after an hour, babalik na naman yung ulan. So isa yan sa mga talagang struggle natin nararamdaman. Ngayon nga, ayun, maambon na naman. At kita nyo naman yung kaulapan, eh, hindi pa rin maganda ang panahon dito. Kaya sa ating pag-alaga o sa lahat na nag-aalaga, ito yung mga naranasan namin na nahirap, lalo na kung ganitong maulan. Ang ating mga, ako kasi ginagawa ko, hindi ko kinukulong ngayon yung ating mga manok, yung ating mga heritage chicken, kasi mas nakakaramdam sila ng stress. So ginagawa natin, dito sa range natin, nakaano lang sila dyan, gumagala-gala lang. At ngayon, napansin ko dahil doon, kahit papaano, nabibigyan tayo ng itlog kaysa yung nakakulong sila. Kasi kung nakakulong sila, one time nga may namatay tayo ng manok, nakakulong sila ng halos 4 na araw, namatay yung isang heritage chicken natin. Hindi ko alam kung anong nangyari doon. So bigla lang siyang nanghina at kinabukasan, kahit binigyan na natin ng pangunang lunas, eh namatay pa rin. Kaya ang ginawa natin, pinakawala natin sila, hinayaan natin silang gawin yung gusto nila, makagala, makakain ng damo. At yun, kahit papaano, wala tayong namamatayan na manok. So yun yung update sa ating mga alaga. At ito naman yung update sa ating mga kambing.
So, yan po, ay napapansin nyo, yan po yung dahon ng Gmelina na kinakain natin mga kambing. So, isa rin po yun sa mga pakain ng kambing at favorite din po nila yan. So, ngayon talagang gutom na gutom po talaga sila, lalo na itong itom. Tapos yung puti, isa rin, malakas din pong kumain kahit papaano nga po, eh lumaki na siya. Tapos itong isa na walang sungay, yan po yung kambing ng papa ni Mrs. na binili natin kaysa naman Kuha pa ng iba, kaya tayo na lang ang bumili. So bali meron tayong isang ano dyan, isang back, tapos tatlong doe. Yung itim 11 months na yon. Tapos yung brown naman 8 months, tapos itong ano 5 months. So ayun lang po yung yan, malakas na rin siyang kumain kahit pa paano. Kahit maulan, eh, malalakas pa rin pong kumain ng ating mga alagang kambing.
Oh, ayan na nga po uli, umulan na. Kaya yung ating mga kambing ay sumilong na, tapos yung natira, yung puti, eh, kumakain pa rin. So, napakahirap po lang talaga ng sitwasyon ngayon at napakasama po ng panahon. So ngayon po ay don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.